Eh meron po tayo, wag natin kaligtaan, may good news po tayo.
Friday.
Wow, sunod-sunod yung pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Pero sa uh, takbo ng kalakalan, pandaigdigang pamilihan, pangatlong araw pa lang eh, may nakikitang magandang uh, balita atin po mga kababayan. Meron pong nakaambang oil price rollback.
Big time.
Malakihan po ito. Mas maganda malaman din natin yan sa Assistant uh, Director po ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, Assistant Director Rodela Romero. Uh, Director uh, Romero, magandang umaga po sa inyo, ma'am. Si Orly po at si Weng po ito sa Saksi sa Double B.
Good morning po.
Good morning po.
Good morning, Sir Wo- ano, Sir Orly, Ma'am Weng.
Okay.
Magandang umaga. Talagang magandang umaga, <laughs> Director.
Uh, may, ma,
<laughs>
Opo, opo.
may, ma, sana, sana raw hindi na mabago. Although alam natin, apat na araw pa lang na trading, yung nakikita
<laughs>
Mm.
natin na meron ng pahiwatig na mahigit tatlong piso ang bababa po ng presyo ng gasolina, diesel at kerosene.
Mm.
Um, ma- malaman lang ko namin, ma'am, ano, ano yung ano yung nasa likod ng mga uh, uh, dahilan sa uh, nakaambang rollback na ito, Director?
Tama po, opo. Okay, ang unang kadahilanan po, yung pagtaas ng tensyon, trade tension between the United States at saka China.
Mhm.
Mm-hmm.
Nagdudulot po ng takot to na magkaroon ng recession. At the same time, bababa yung demand for crude.
Mhm.
Tapos ito pong si Saudi Arabia, nag-expect siya na magbababa po ng official selling price this May, lalo na po sa mga crude na bound for Asia.
For Asia. Maganda balita yan.
Mhm.
Oh.
Opo, maganda balita po. Tapos ang OPEC flow po, na magkakaroon daw na i-accelerate nila yung kanilang production by May din po. Yung dati pong commitment nila na one hundred thirty-five thousand barrels per day, ginawa pa po nilang four hundred eleven thousand barrels per day.
Mm.
So, ibig sabihin, dadami yung supply sa merkado. So, yun po yung nakita natin kadahilanan kung bakit makakaranas tayo ng rollback by Tuesday.
Yung unang dahilan binabanggit nyo, Director, yung tension between U S and China dito sa tinaguriang uh, pa- parang uh, uh, tariff war, uh, ibig sabihin dahil sa pangyayaring ito, nababawasan yung kakayahang mag-angkat lalo ng mga produkto petrolyo ng mga bansang ito?
Tama po. Opo, may mga, yung impact po kasi noon, di po ba kapag tumaas yung mga tariff, so dadagdag siya sa base price ng kahit anong commodity. So mamahal siya.
Mm-hmm.
So ibig sabihin, hihina yung demand dahil hindi naman bibili yung mga tao kung mahal siya, di po ba?
Opo.
Tapos uh, generally, yung economic development ng nasabing bansa, hihina siya. Kaya yung recession din, isang problema din po yun.
Mm-hmm.
Although dito pong Tuesday, ano, Wednesday, Around Wednesday, mas malakas pa po sana yung mangyayaring rollback. Kaya lang kahapon po, oh, tumaas, oo, nako, yun nga po, tingin namin, yun ang naging impact ng pag-hold ng reciprocal tariff.
Hinold. Mm. Oh, oh, oh.
Kasi, opo, biglang tumaas, nagulat po kami. Yung trading kahapon, tumaas ng two to four dollars.
Okay.
Mm.
Director, ganito, kung magtatagal pa yung trade war na yan, tapos nag, ah, magtatagal yung pangamba na recession at hihina yung manufacturing sector ng maraming bansa dahil nga, di ba, magkakaroon ng ah, paghina din sa exports. Um, ibig sabihin, matagal-tagal tayong makakata- makakatikim na rollback?
Sana nga po, Ma'am Weng, kasi di po ba talaga ang ano, commodity ng petroleum product, masyado siyang volatile eh.
Mm. Mm-mm.
Madaing factors na nakakaapekto. Kaya ang monitoring po namin araw-araw. Kaya nga kagaya ng sinabi ko kanina, na supposedly mas malaki pa yung rollback nung Wednesday, yung three-day trading, tapos biglang bumaba ng kaunti because do sa pag-hold ng tariff nga.
Mm-hmm.
So biro niyo po, reaction kagad eh, no?
Pero ang maganda dito, correct, oh, ang bilis. Pero ang maganda dito kasi, Director, coupled eh, di ba? Ah, yung tariff, epe- epekto ng tariff war, plus yung positive ah, development din sa OPEC at saka sa Saudi Arabia. Kung wala yun, baka by half, baka hindi three pesos ang danasin nating rollback.
Ah, tama po. Tama, Ma'am Weng.
Mm.
Kasi uh, kung titignan niyo po talagang fundamentals pa rin ng supply and demand.
Correct, opo.
Kapag dumadami yung supply sa merkado, humihina yung consumption, bumababa ang presyo.
Mm, So yung, kasi by May pa yung sa Saudi Arabia at saka OPEC, habang umuusad ang panahon hanggang Mayo, makakaranas tayo ng maganda-gandang takbo ng ah, oil price movement.
Uh, minsan po kasi yung speculation mas nauuna eh, di po ba?
Ah, yun ang masama eh.
<laughs> Kaysa sa pangyayari.
Opo, opo.
<laughs> Opo.
Alright.
Okay, huli tanong nila sa akin na uh, Director. Uh, ito, last day, meron pa bang pag-asang tumaas? Uh, pwede bang umabot ng mahigit apat na piso?
<laughs> Maganda yun.
Ah, sana nga po, di po ba?
Sobra.
Kaya lang nga, sabi ko yung kahapon na trading, tumaas ang presyo ng two to four dollars.
Ah, okay. Mm-hmm.
Kaya mas nabawasan ng kaunti po.
Okay, so hindi naman siguro yan uh, bababa pa ng dalawang piso. Okay na yung tatlong piso, makabawi-bawi.
Ah, mukha, opo, mukha naman po.
Paminsan-minsan lang yan eh, oo.
Uh,
<laughs>
<laughs>
uh,
Tama po. Enjoy natin.
Mhm.
alright, Director, thank you po.
Ma'am, thank you.
Maraming salamat po.
Ayan, magandang balitang hatid ni Assistant Director Rodela Romero po, Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, ang inyo pong napakinggan.
Good morning, ma'am.